Ayun na nga, nakabili na tayo ng ticket. Tapos, ah, nilagay na yung hagdanan para tayo makapunta sa loob. Samahan nyo akong umikot hanggang fifty minutes. Tapos, ayan, ano yan, parang garden? Ano kaya yan? Oo, ang daming kamome. Ang tawag dito ay kamome, yung seagull. Yan. Oo, ang dami-dami nila. Kasi, binibigyan kasi ng pagkain na chichirya. May mabibili doon na one hundred yen na chichirya. Tapos, ipapakain dyan. Kaya, mahilig na silang sumasabay talaga sa ferry. Ayan, makikisali din ako guys. Uh, peace-peace muna tayo dyan. Makikisali din tayo na magpakain sa mga ibon. Dito ako sa first floor. Mamaya punta tayo doon sa second floor kasi doon ang daming tambay na ibon, di ba? Ito walang masyadong pumupunta sa baba. Ayan. Ang aamo ng mga ibon hindi natatakot sa tao, di ba? Ah, napakagandang views. Para, pero ibon lang yata ang tinitignan ko, hindi na yung views. <laughs> Ayan na guys. Ayan na, punta na tayo sa second floor. Dito ang daming tao. At magpapakain tayo. Oops! Oh, ang galing ah. Ang bilis niyang umano ah, dumampot no? Ayan. Slow motion natin para makita niya kung paano. Ah, ganyan oh. Bali dalawa sila, yung isa lang nakakuha. Ah, ang galing. Pero medyo masakit yata yung kamay ko. Parang kinain din yata yung kamay ko. <laughs> Napakahangin lang po dito. Oh, sige, ubusin natin yung chichiryang to kasi sayang. Ayan. Kahit ihulog mo dyan, dyan sa dagat yung chichirya, eh, ano pa nila, hahabulin din nila at kainin. Ayan, ang lalaki ng kamomi, oh. Ang lalaki ng katawan. Pero mo naman, palagi na lang nakakain ng chichirya araw-araw. Hindi na yata kumakain ng isda to. <laughs> Ayun. Ang galing. Mag-catch.
Oo, di ba?
Ayan ang lawak ng views, guys. Makikita mo pa rin yung mga building. Hindi naman malalim to dito. Malapit lang siya sa tabi. Mm-mm. Napaka-blue ng dagat, oh. Biro mo, pag ikot ka ng fifty minutes dito, yun nakasunod talaga yung mga ibon na yan.
Ayun na, patapos na ang route natin guys. Malapit na tayong bababa. Ayan, ito yung maganda yung ano no, ah, tulay. Kulay puti. Ang ganda niya tingnan.
Tapos na ang ating biyahe.
Diba?
Ayan.
Sana na-enjoy kayo sa aking video for today. At abangan ang susunod po ng mga video. Don't forget to subscribe and share naman guys kung nagustuhan nyo ang mga video ko. Ayan, pababa na tayo. Ayan na. Dumating na kami sa lupang pinanggalingan. Ayan. Sana nagustuhan nyo at sa susunod na mga video. Salamat. Bye-bye.
Bye-bye, seagull.